<laughs> No, no.
Hello, alright, what's up? Kamusta, mga sexy buddies? So, for today's video, mga sexy buddies, no, ayan, magpapaayos tayo ng kilay. So, ayan, no, sabog-sabog na. Madaming baby hair yung ating kilay. At ngayon, ipapaayos natin yan, mga sexy buddies. So, ayun. Bale, ang mag-aahit dito, mga sexy buddies, no, walang iba kung hindi ang poltak namin, si Wela Tech. So, ayan, bale may inaahitan muna siya. Yung napaka-arte at napakatangkad naming kasama. Si Kanaway. So, mga sexy buddies, without further ado, let's start! Oh, ayan. Ayan, ganyan. O, di ba? May bakla kaming kasama dito.
Ito na ni tita.
May ano na. Yan.
A few inches later.
Bu, tita.
Next, ako naman, mga ka-sexy buddies.
Kabu, so, tayo ang kabuki ng iyang. Sinarigrigat siya na. Tita Mia, bulang.
Ayan.
Tani na may tini. Taila,
Papaahit tayo ng Kilay.
Kabu, tita.
Dahil wala tayong budget sa parlor, dito na lang. Uy, amo mino kilay ko, di ba? Ino, may maarananan bungato, oh.
Basta may kaang kumatan na, bu. Ang ko na.
Di sa akin yung lipstick. In this life.
Wait. Wait. So, ayan, patayin ko muna to dahil baka magotaban. Mapakita ko na lang mamaya. Okay?
Ano balin?
Bye.
A few moments later.
So, hanggang dito na lamang po ang ating video, mga ka-sexy buddies. So, please don't forget to subscribe on my YouTube channel, Mia Moon Vlog, and ring the notification bell para every time na may upload ako, mano-notify kayo. So, ayun, paki-follow na din po ang aking ibang social media accounts sa TikTok, Facebook, and Instagram, Mia Moon PH. So, ayun. So, thank you so much for watching. Bye-bye.